Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri't sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri't sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri't sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Wala kang katulad, Panginoon. Ikaw ang Diyos na nagmahal sa amin ng walang kondisyon. Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo sa aming mga buhay. Salamat sa iyong habag, sa iyong biyaya na araw-araw namin nararanasan. Thank you, Lord God, for this day. I give you praise. In Jesus' name, amen. Ayan, magandang araw mga ka-blessing. Salamat sa Panginoon sa panibagong araw, panibagong pagkakataon na naman na mabigyan natin siya ng kaluguran sa ating mga buhay. Hallelujah. Yung, yung inawit natin ay napakaganda, no, patungkol sa kabutihan ng ating Diyos sa buhay natin. Siguro kung tatanungin ko ang bawat isa sa atin kung gaano kabuti ang Diyos, uh, yung iba ay hindi kayang isa-isahin, no, yung mga kabutihan na ginagawa ng Diyos sa kanilang mga buhay. Maaaring yung iba ay hindi rin makaisip. Pero alam niyo yung gumising ka pa lang sa umaga, gumising ka na may panibagong buhay, may lakas, may hininga, eh, sapat na na rason para tayo ay magpasalamat sa kabutihan ng ating Diyos. Mabuti ang Diyos hindi dahil uh, tayo ay mabuti rin sa Kanya, di ba? Mabuti ang Diyos hindi dahil gumagawa tayo ng mga bagay na uh, kinatutuwa niya. Ang kabutihan ng Diyos ay naka, hindi nakadepende sa kung sino tayo, hindi nakadepende sa kung ano tayo, hindi nakadepende sa kung anong ginawa natin. Mabuti ang Diyos dahil mabuti siyang Diyos. God is good because He is good. Yeah, He is love.
Y- yun ang magandang, yun ang magandang bagay, no? Parang sabi nga, masama ka man o mabuti, ay parehas niyang pinapasikat ang araw sa masama at sa mabuti. Di ba? Masama ka man o mabuti, eh parehas niya tayong binibigyan ng hininga. Oh, it doesn't mean naman na dahil ganun ang Diyos, aabusuhin natin, di ba? So, siguro dapat natin ipagpasalamat yung pagiging mabuti ng Diyos. Dahil kung hindi <laughs> mabuti ang Diyos, di ko alam kung ano nang uh, nangyari sa atin sa kabila ng ating mga, di ba, kakulangan, sa kabila ng ating mga nagagawang kasalanan sa Kanya. Mabuti pa rin ang Diyos. Sabi sa Psalm thirty-one verse nineteen, uh, Oh, how abundant is your goodness, which you have stored up for those who fear you and work for those who take refuge in you in the sight of the children of mankind. Oh, how abundant daw yung uh, kabutihan ng Diyos. Ibig sabihin, sagana yung kabutihan ng Diyos. Sabi sa Psalm thirty-one verse nineteen, um, nakastore yung mga kabutihan na to para dun sa mga tao na may takot sa Diyos. So, kailangan tayo ay may takot sa Diyos para maranasan natin yung abundant o yung masaganang kabutihan ng Diyos. Sabi ko nga, generally speaking, tayong lahat nakakaranas ng kabutihan ng Diyos, di ba? Yung hangin, yung, yung araw, yung pagkain natin sa araw-araw, yung kalakasan, general blessings, general uh, uh, truth ng kabutihan ng Panginoon or proof ng kabutihan ng ating Diyos, di ba? So, nararanasan natin yan. So, mabuti ang Panginoon. Pero meron pang palang uh, nakastore na abundant or masaganang kabutihan ng Diyos doon sa mga may takot sa Kanya. So, paano na natin masasabing tayo may takot sa Diyos? Siyempre tayo hindi gumagawa ng mga bagay na ayaw ng Lord, di ba? Parang mga magulang natin, uh, tayo ay takot sa mga magulang natin pag tayo nakakagawa ng mali, lalo na mga bata pa tayo dahil tayo papaluin, di ba? So, same thing. Uh, laging kino-compare ang Lord sa mga uh, parents or sa mother, di ba? Ibig sabihin, same thing sa atin. Ang ating Diyos ay ating Ama, ating Panginoon. So kapag tayo nakakagawa ng mga bagay na hindi gusto, hindi niya gusto, may mga wini-withheld din siya na imbis na yung mga blessings na yun ay matatanggap natin, ay syempre, hindi rin natin natatanggap. But again, di ba, sa kabila nga ng mga pagkukulang na yun, ang Diyos ay mabuti pa rin sa atin. Di ba? Sabi nga doon sa kinanta natin, tunay nga ikay walang katulad, tunay nga ikay hindi nagbabago, mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Nagmamahal without any conditions, actually, kung iisipin natin, di ba? Binigay niya si Jesus para sa atin. Yun yung pinakadakilang uh, proof ng kanyang pagmamahal sa atin. Sabi naman sa uh, Psalm one hundred seven verse one, Oh, give thanks to the Lord, for He is good, for His steadfast love endures forever.
Yung kabutihan ng Panginoon ay hindi natin pwedeng ihiwalay dun sa pagmamahal niya. Diba? Kaya nga magkarugtong siya, diba? Oh, give thanks to the Lord for He is good. Mabuti ang Diyos, sabi sa one hundred one, one hundred seven verse one. Uh, for His steadfast love endures forever. So dahil dun sa steadfast love ng ating Panginoon na nag-i-endures forever, walang katapusan, ay narar- nararanasan natin yung kabutihan ng ating Panginoon. So, yun. Minsan iniisip natin parang hindi na tayo pakikinggan ng Lord pag tayo nag-pray dahil syempre, minsan nahihiya na tayo sa Lord dahil sa ating mga kasalanan. Minsan tayo ay parang siguro hindi na tayo, hindi na ako pakikinggan ng Panginoon. Siguro, di ba, parang tatakwil na ako ng Lord. Pero hindi. Yung isang bagay na sabi ko nga kanina, not because of who we are, sabi dun sa isang kanta, di ba? Yung Who Am I na song, not because of who I am, not because of what I've done, not because of who I am, but because of who you are, who God is, not because of what I've done, but because of what Jesus has done, the cross of Calvary. So always remember that God is good no matter what. No matter what you have done, no matter who you are. Ang Diyos ay mabuti. Mabuti ang ating Panginoon. And I just pray na maranasan mo yung kabutihan. Maranasan natin lahat yung kabutihan ng ating Diyos sa araw-araw ng buhay natin. Maranasan ng pamilya natin yung kabutihan ng Diyos. I pray na um, kung dumating man yung time na maaring feeling mo ay hindi ka na karapat-dapat, hindi ka na tatanggapin ng ating Panginoon. Huwag mong kakalimutan yung parable of the yung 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 the prodigal son, di ba? Yung kwento ng prodigal son. Tagal niyang umalis. Grabe yung ginawa niya. Kinuha niya yung bahagi niya dun sa kayamanan ng tatay. Buhay pa yung magulang, kinuha na yung bahagi ng kayamanan. Umalis, naghirap, bumalik. Pero ganun pa rin yung treatment ng kanyang tatay sa kanya. Pinaghandaan pa siya. Kaya nga nag, nag, nagtampo yung kapatid, di ba? Kaya nga medyo naginanakit yung kapatid. Pero what I'm trying to say is that ganun si Lord. Di ba? Kung gusto mo bumalik sa Panginoon, laging nakabukas yung kanyang kamay. Ang Diyos ay mabuti. Ang Diyos ay mabuti. Siguro sa pagkakataong ito, let me just pray.
Let me just pray for you. Let me just pray for your family. So, hindi kita kilala, pero if you think that the, these words ng ating Panginoon ay para sa'yo, then para sa'yo ang salita na ito ng Panginoon. Father God, salamat po, Panginoon. Salamat sa kabutihan mo sa aming mga buhay. Sa kabila ng aming mga kakulangan, aming pagkakasala sa inyo, Ikaw ay mabuting Diyos. You are good and your love endures forever. Lord, right now, sa mga kanood ng video na to, I don't know who they are, hindi ko alam yung sitwasyon nila, ngunit kayo nakakaalam ng lahat ng bagay. And right now, I just pray, Father God, na maranasan nila, maranasan namin ang kabutihan mo sa aming mga buhay sa araw-araw, Panginoon. Maranasan namin ang kabutihan mo sa aming pamilya, sa trabaho ng bawat isa, sa pag-aaral ng mga estudyante. Maranasan namin ang kabutihan mo. That your blessing will be upon us, Father God. Your protection will be upon us in our families. Your provision, Lord God, will be upon us. Financial provisions. And I just speak healing, Lord, sa mayroong mga sakit at karamdaman. Right now, Lord, sino man ang uh, makakanood ng video na to na mayroong sakit at karamdaman, I just speak healing, Father God, to them. Just speak healing. I speak peace, Lord, dun sa mga naguguluhan ng kaisipan. Bless them, Father God. Allow us to experience your goodness, Lord, in our lives. You are good and your love endures forever. Lord, I give you praise today. I give you glory. I give you honor. Bless all of um, my followers sa Facebook page na to, sa Blessing T V. No matter who they are, Father God, nasaan man sila, bless them, Lord. Bless this Facebook page, Lord God. Give you praise and we give you glory. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. God bless you and uh, God bless yung ating uh, Facebook page, syempre. And uh, if you if you'd like to support uh, this Facebook page, please uh, share nyo po yung video na to para mas marami tayong ma-reach out. Ayan. Thank you so much po and God bless your family. God bless us all. To God be the glory.